Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay narito ako sa Barangay Maypulot, Infanta, Quezon. At uh, kasama ko si Ate. Ate, anong pangalan mo?
Hindi po.
Mia. Yan. Si Ate po, si Ate Mia ay taga saan po kayo?
Wala. Mandaluyong po ako. Asawa ko po taga dito Infanta po.
Ayan, taga Mandaluyong daw po sa, sa kay, ano po ngayon ang pangkabuhayan ng asawa ninyo, ninyo na pinagkakakitaan?
Yan po, apawid. Saka po pag lalambat po ng alimango.
O pag uh, pawid po, yung, yung bang pawid ay regular na nagagawa kayo?
Hindi po.
Hindi.
Bihira po pagka may masasasahan lang po. Pero pag wala naman po, wala.
Ayun. Dahil kayo ay walang, wala pong sariling sasahan.
Walang sarili. Mm.
Kaya kung mayroon po nasasahan, ay nakakapaggawa sila. Tapos doon sa, ito po, ipapakita ko lang po sa inyo yung pawid na sinasabi. Ito po yun. Sa ganito ate, magkano ang benta?
Sa, pag nakakagawa po ng one hundred ay may six hundred po.
Yun po. Kapag nakakagawa daw sila ng one hundred, mayroon six hundred.
Pero
Pero sa maghapon ba?
pahirapan po. Pahirapan, hindi parang hindi po kayang isang, isang daan po sa maghapon minsan.
Yan, hindi na po kaya sa isa, isang daan maghapon. Tapos, ang isa pong pangkabuhayan pa nung, nung asawa ni ate, ito.
Yun po, pag <laughs>
Ay, yun po. Ito.
hmm, nasira na po.
Ayan, sira-sira, sira-sira na.
May butas, yun na, yung isa.
Um, Nagpagawin.
At, uh,
Yun po.
yan, ito po.
Surtihan lang po pag may papasok pong alimango, pagka nailagay po sa tubig.
Yan, kapag meron na papasok na alimango, ay, syempre, meron pong mahuhuli. Pero pagka ganito po, ay posibleng wala na.
O wala naman po. Wala pong income. Hmm.
Ano. Ilang piraso po ang ginagamit ninyo asa, ng inyong asawa?
twenty-five po.
twenty-five, pero meron ng, meron ng uh, sira.
Hmm. Sira po.
Ito ba ay nakakas tuloy-tuloy ba nakakasuporta sa inyong sa inyong buhay?
Hindi rin. Hindi rin po.
Hmm.
Na-extrahan din lang po ng pagpapahid. Tsaka po yung extra lang po pag
Ayun po, extra lang din po. Uh, extra lang din yung uh, pagpapawid. Hindi po regular, hindi rin regular na may nabili. At gayon din po, hindi rin naman hawak yung alimango yung mahuhuli nito. Kaya madalas, oh, madalas po na nakakaranas din kayo ng, ng ilang beses ba kayo nakakakain sa buong maghapon?
sabay. Minsan po, dalawa lang po pag walang wala po. Pag mayroon na po sinaswerte, nakakatatlong beses naman.
Ayun. Uh, minsan po dalawa, minsan ay wala, minsan ay pag siniswerte, mayroon.
Hmm.
Pero Uh, itong anak ninyo, medyo medyo <laughs> hindi yun, hindi pa hindi pa rin hindi pa rin maayos yung kalusugan niya. Yun na. At uh, yun po, baka po sakali na pandagdag or pandagdag po na pagpapagawa ng ganito. Kasi po malaking tulong ate kung kayo ay mayroong mga ganito.
Mm. Opo, malaki pong tulong.
Ano po?
Kahit po may fifty pieces ka po niya, malaking tulong na rin.
Ayun po.
Hindi naman po sa twenty-five piraso lahat po makakapas. Minsan po lima lang. Minsan
Ayun po. Minsan daw hindi naman lahat, hindi naman lahat napapasukan. Kaya kung madadagdagan po yung ganito, ay malaki na ang naitulong. At uh, mas, uh, mas okay po sana na sana po ay mayroong mabuting kalooban na makatulong na makapag, maka, makapagbigay ng ganito o pambili ng ganito para po uh, makasuporta po sa kanila. Hindi po yung sana hindi yung dole out na ibibigay, kundi yung mga pangkabuhayan na talaga na ibibigay para magtuloy-tuloy at ma-monitor din po natin kung kung mapapagkalooban po ng mga tao may mabuting kalooban no sa nais pong tumulong. Ito po yung isa sa pangkabuhayan nila dahil po ito po ay pwede nilang tuloy-tuloy na gawin dahil ito ay ihinihuhulog lang sa sa kanila sa, sa dagat. Yan po. Kapag kapag uh, walang ganito ay walang mahuli.
mm.
At uh, kapag may nahuli po naman, kung sakaling marami pong may makapagbigay, yung paisa-isa makapagbigay ng ganito, at no, maka thirty na magbigay, ay malaking malaking tulong po sa isang pamilya.
Oh, malaking tulong na.
Sa ganito po, pag, yung benta, yung pong bili ninyo sa ganito, magkano ate?
two fifty na po eh.
Itong, itong isang ganito.
Isang piraso lang po.
Yun. Yun po, two fifty po isang piraso. Kaya po, malaking malaking pong tulong ang maibigay ninyo sa kanila kung makakabili po ninyo. Pero may nabibili po ba na ganito?
No po, dito. Sa may gumagawa.
Ayun, meron po nabibili daw na ganito. Dito lang din sa kanila. Kaya malaking tulong po sa mga tao, uh, sa mga tao may mabuti kalooban, two fifty po yung isang piraso na ganito. Kaya po, kumakatok po kami sa inyong may mabuting kalooban. Ilan ate ang anak ninyo?
Tatlo po.
Tatlo. Tapos, uh, ito, itong anak ninyo.
Panganay.
Tapos, si kuya. Si kuya ay tutulog. Pero yun din. Kaya sana po ma matulungan. Na ano pa ate yung, ayun ano po, kasi pagka kayo naman, kapag may nahuhuli ba, ay uh, diretso ba na naibenta?
Opo naman.
Na tuloy-tuloy.
Pagka sinuswerte-swerte Po naman.
Hmm, na naibenta po naman. At uh, yun nga po, kung mayroon po magkakaloob, ay atin din po imomonitor kung ano yung pagbabago. Dahil po mas mahalaga po pangkabuhayan ang binibigay para tuloy-tuloy na uh, sustina- sustainable yung kanilang pamumuhay. Salamat po sa mga nais po na sumuporta, uh, magbigay ng tulong, magmensahe lang po kayo at uh, pwede po ninyo i-message po diyan kung ano yung yung nais niyo pagkaloob at uh, para po maipakita rin po natin. Ang uh, kung sakali man po kayo may maipagkakaloob, yung po transparent pa rin. Yung kung ano yung pagkaloob ninyo, bibigay ko sa kanila para ipapakita ko sa kanila kung ano yung pinagkaloob ninyo para po para makita natin na yung binibigay ninyo ay hindi nasasayang at imumonitor pa rin po natin kung ano yung ibibigay ninyo. Muli po, sa lahat ng may mabuting kalooban, nais magkaloob, kami po ay taos pusong nagpapasalamat. Advance Merry Christmas.